Dahil pa rin sa matinding pagbaha at pagulan, inirekomenda ng Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Council ang suspensyon ng klase sa mga pampublikong paaralan sa ilang barangay ngayong araw, September sixteen. Ipinaubaya naman sa mga pamunuan ng paaralan ang pagpapasya sa suspensyon ng klase sa private schools at kolehiyo. Pero para sa kaligtasan ng mga guro at estudyante, hinihikayat ang mga ito na sundin ang national o localized suspension. Pinapayuhan ang lahat na mag-ingat at manatili sa inyong tahanan kung kinakailangan para sa inyong kaligtasan. Ayon sa Q C L G U, nasa magulang o guardian pa rin ang pagpapasya kung papasukin ang kanilang mga anak bilang pagsasaalang-alang sa kanilang kaligtasan. Anila, ang mga mag-aaral na hindi makakapasok dahil sa baha, ulan, kawalan ng internet o nasa evacuation center ay excuse at bibigyan ng activity para makabawi.